Wow! Pang Hollywood na naman yung job order ni Makoy!
Wah!
Ah, sigurado ginamitan niya na naman to ng mga sagradong teknik.
Santoryo yay. Uy!
Whoop!
Ipong!
Uy! Tapos heto pa! Dalawang litson dinali ng New Year! <laughs> Na-intruhan mo na, Koy, para makita na yung crispy litson!
Why?
Sosmatic agad yan! Pasok, Koy!
Autobot transform!
Hmm. Woo! Kaganda na naman ang araw! Kaganda!
Hala, grabe, kondisyon na naman si Makoy.
<laughs> Why, sos ako pa? So, heto na! Nandito na ako sa workshop. Wah, syempre, tiningnan ko agad yung job order. So, basic. So, pagkakita ko sa job order, ah, syempre, sinuot ko na agad yung mga battle gear.
Wah! Hala, grabe, ready ready na si Makoy sa bakbakan.
Perfect! Wah, syempre, dahil bagong taon ay itapon na yung mga negatibo sa buhay.
Mm.
Na, grabe, ready ready na si Trafalgar Koy. <laughs> So, for today's video, heto yung job order natin ngayon.
Buang-buang. Hala, kakaning itik na naman, Koy.
Why, sos, kaya nga heto na, sinimulan ko na agad para pagkatapos tago na agad sa kabina. <laughs> Wah, syempre dahil bagong taon, kahit okay pa yung mga lumang gadget, gamitin agad natin itong mga bago.
Buang-buang.
Hindi maya malaman ng opisina. <laughs>
Pag sure, oy.
Wah, syempre, bago tayo magtrabaho, i-stretching muna natin tong golden hands na kamay. <laughs> Hala, grabe ka, idol!
Gwapo pa.
Uy, so maya-maya, heto na. Inasimbol ko na. Uy, ano ba yan? Nilagay mo na ba yung disc? Unahin mo muna yung guard. Yan, ikabit mo muna yan. Ay, sus, ay, sus, tinapon. So, nandito na. Ito na yung proper talaga. Sa paggamit ng mga power tools, dapat safety first talaga. Ikabit mo talaga yung protection. Ipakita mo, Koy. Perfect! At pagkatapos, ay pwede na natin ikabit tong cutting disc. At dapat baliktad para masaya yung comment section. <laughs> So, pagkatapos maihanda tong power tools, wah, syempre, ready na tayo mag-cutting ng metal plate.
Buang-buang.
Ready na, Koy.
Ready!
Putulin mo na, Koy.
Bye, sosmatic!
Uy, kung napapansin ninyo, kahit makapal yung bakal, hindi ko na ginamitan ng cutting torch para pang putol. So, maya-maya, heto na. Ready na yung metal plate. Wow, obserbahan ninyo. Malinis na yung pagkaputol. Di na kailangan i-grind. Yan na yung finished product.
Oo.
So, pagkatapos ng metal plate, ay kumuha naman tayo ng isa pang materyales. Wow! Kaganda ng area ng lagayan ng bakal ni Makoy. Very romantic. Madilim yung ambience. <laughs> So, heto na.
Buang-buang.
Kumuha na tayo ng flat bar. Hala, grabe. Ginamitan ng magic. Uy, parang yung sa PhilHealth. <laughs> Ay, sorry, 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 sorry.
Sorry.
Uy, sumaya-maya, heto na. Sinukatan na ni Makoy yung flat bar. Ah, dapat gamitan mo ng mga pangmalakasan, Koy. Hala, anong tawag niyang, Koy? Pag mga bagito, ang tawag nila dyan, roller. Eh, sa inyo, Koy, na mga overseas, anong tawag nyo dyan? Ah, syempre, ang tawag namin dyan, steel rule. <laughs> So, heto na.
Buang-buang.
Medyo malapad yung flat bar, kaya kailangan nating bawasan sa gilid.
Iyo.
Ah, syempre, gamitan na naman natin ng mga pangmalakasan na gadget. Hala ka nice, oy. Perfect. Ay, so nice talaga yan pag si Makoy nang tumirada. Oho, ready na putulin, Koy. Matik, ready, ready. Yun. Ah, naipwesto na agad natin sa gato tong flat bar. Suotin ang maskara, tapos putulin na agad.
So, medyo bilis-bilisan natin tong job order natin ngayon. Para pagkatapos nito, tago-tago lang tayo sa kabina.
Sana all.
Hala, sinipat. Veterano talaga mga galawan, oy. Why, so si Makoy pa. Na, lock and loaded. <laughs> So, pagkatapos natin putulin, dapat i-welding natin to.
Autobot transform.
Na, grabe, automatic. <laughs> Wa, pagkatapos yan, ay butasan agad natin dito sa gitna.
Ah, syempre, pantsiran muna natin yan bago isalang sa barina.
Wow, kaganda ng puncher ni Makoy, oy. Parang yan yung hinahanap ng second engineer ko, oy.
Ah, syempre, meron din tayong specialized chipping hammer.
Matulis yan, pwedeng pwede sa mga vampira.
Rawr!
Uy, so heto na, pantsiran na natin yung gitna. At pagkatapos ay butasan na agad natin gamit yung drill press. Hala, tinanggal yung gloves, uy. Safety first talaga, uy. Ay, sus, ganyan talaga pag mga influencer. Safety first kunwari pag nasa harap ng kamera. Pero pag walang kamera yan, ah, nagga-gloves man ako, bahala na si Batman dyan. <laughs> Hala, parang may nakalimutan ka, koy.
Wah, syempre, huwag kalimutan yung protection sa mata.
Uy, pagkatapos niyan,
Wah, syempre, tuloy-tuloy na tayo sa pagbutas nitong flat bar.
ay, sos, bilisan mo na dyan, koy. Maglaro pa tayo ng scatter. Uy, so maya-maya, heto na. May butas na.
Hala, ba't may mga linya-linya yan, koy?
Ay, sos, yan yung puputulin natin mamaya. Itong sa gilid, koy. Putol din yan.
Wah, wah, sos, ako pa.
Sintensyahan mo na, koy.
<laughs>
Hala, grabe, automatic. So, pagkatapos natin putulin, sos, dapat i-grind natin yung mga edges.
Wah, Na, English-English pang maldito. <laughs>
So, pagkatapos natin i-grind yung gilid, smooth finish na siya.
Ah, syempre. Oh, ipakita mo, koy.
Na, grabe, parang kurbada ng Brasiliana.
Eh, itong isa, koy.
Ah, mas lalo na, parang si Mi Amor sa Cartagena. <laughs> Uy!
Buong-buong. Oras
Oras na para ihiwalay yung Tres Marias. Order in the court, order in the court.
Ah, syempre, gamitan agad natin ng puncher yan. Pakita mo yung Tres Marias, koy.
Santoryo yay.
Ipon.
So, pagkatapos natin dun sa flat bar,
Ah, syempre, balik na tayo dito sa metal plate.
Hala, anong sinusukat mo dyan, koy?
Ah, syempre, kung saan natin ipwesto yung Tres Marias. Ay, sos, ipwesto mo na agad sa kabina, koy. Ay, ay, disgrasya tayo dyan. <laughs> Sos, di man nila malaman yan. Nagtatakipan lang naman kayo mga siman. <laughs> Ay, sorry, sorry, sorry.
Pag sure, oy. So, pagkatapos natin mamarkahan yung metal plate,
syempre, gamitan naman natin ang mga diskarte yan.
Wah, syempre, markahan na rin natin yung tatlong flat bar.
Hala, sinabay yung tatlo.
Mi amor!
Uy, dahil markado na, Na, grabe ka, genius.
madali na lang ilagay sa pwesto. Iba ka talaga, koy. Dapat sa'yo nilalagay na sa libro. <laughs> Uy, so heto na.
Buong-buong.
Nakapwesto na yung mga materyales.
Hala, grabe, oy. May mga marker talaga.
Why, sos, ganyan talaga pag mga overseas.
Eh, ito, para saan to, koy?
Yan yung bisagra.
Na, grabe ka, genius.
Why, sos, perfect. So, bago natin i-welding yung job order natin, i-share ko muna sa inyo yung happenings namin nung New Year.
wah, syempre, Why, sos, pakita mo na, koy, dahil excited na kami sa litson.
Oh.
Why, sos, heto na.
Ginagansilyo na ni A B yung karne. Wow, ayos yung tripping ng A B nyo, koy. Tanghaling tapat, may flashlight sa ulo. <laughs> Uy, so heto na.
Buong-buong.
Bising-busy yung tropa sa operating table.
Hala, tulong-tulong talaga ang mga goons.
Why, sos, matik yan.
Wa, kung napapansin ninyo,
sinisecure talaga namin yung karne sa tubo.
Hala, tinalian talaga, uy. Ah, syempre.
Para kahit paikot-ikutin natin, hindi talaga siya bibitaw. Parang ikaw.
Buong-buong.
<laughs> So, Habang sinisecure yung litson.
Wah, syempre, dito sa kabila.
Nakaready na yung spices para sa isa pang litson. Wow, kalaking Chicken Joy.
Wah, sos, ganito talaga sa overseas.
Whoop!
Na, grabe, sinalampak yung spices.
Oh.
<laughs>
Ah, partner, isama mo na rin to. Hala, ano yan, kuy?
Why, sos, yan yung touch myself.
What? Tinimplahan na agad ni partner. Na, tinimplahan din sa loob.
Woo!
Abunda sa item, oy.
Why, sos, medyo dahan-dahanin mo, partner.
<laughs> Masikip na sa loob. <laughs>
Iyamite.
So, habang busy yung ibang goons, sinisindihan na namin yung stainless namin na ihawan.
Ah, syempre, dito sa kabila.
Oh, Jesus Barusep.
Wah, syempre, si partner, tuloy-tuloy lang yung flashlight sa ulo kahit maliwanag.
<laughs> Buang-buang. Uy, so maya-maya, heto na. Sinalang na yung litson.
Wah, syempre, isabay na agad natin yung isa pang litson.
What?
Ano, ready na, partner?
Ready?
Wah, natusukin mo na agad, Will. Na, grabe yung taga Cebu. Gigil na gigil. Wah, syempre, pagkatapos niyan, isecure agad yung Chicken Joy sa tubo.
Hala, grabe.
Lumiit yung drum sa sobrang laki ng Chicken Joy. Huy, so maya-maya, hito pa.
Dinagdagan pa ulit ang lashing.
Wah, sos, isecure talaga yan.
Paborito pa naman yan ni Maris.
Na, ang maldito, kinaway-kaway pa. <laughs>
Na, bumanat na yung taga Bohol.
Hoy, kakudyaw, bas kabadyo. Nagujod-gujod magpadyag. <laughs> Ah, ipahid na natin yung secret ingredient.
Huy, sumaya-maya, heto na. Pulang-pula na yung lechon.
Ilapit mo, Koy, para makita nila kung gaano ka-crispy.
Wow!
Crispy-licious.
Mm, hala, dinagdagan na ni Makoy ng uling yung lechon.
Ah, syempre, heto na yung sekreto.
Pag malapit na maluto yung lechon, para sure ball chicharon yung balat.
Dagdagan mo na agad yung baga. Ah, itouch myself mo, Koy, kung crispy ba talaga.
Nyam, nyam, nyam. Perfect!
Wah, syempre, dito sa kabila, marapit na rin maluto yung lechon pabo.
Uy, kalami!
Uy, sumaya-maya, heto na. Muntik na masunog yung <laughs> lechon. Na, parang zebra naman yung lechon nyo, Koy. May mga guhit na itim.
What?
<laughs>
Nag-free taste agad yung taga-Pardo.
Ah, mia, oy. Ah, tanggalin na agad yung tubo.
Uy, luto na rin yung isang lechon, koy.
Ay, di tanggalin mo na rin yung tubo niya para hindi siya magselos. <laughs> Ah, maya-maya, heto na. Binitbit na nila Boson Prietos yung litson. Dahan-dahan ang lakad, tro, ha. Parang kargado tayo, ha. Baka madisgrasya yung litson. <laughs> Uy, so heto na.
Buang-buang.
Nilagyan na ng mansanas yung litson. Na, parang original, oy. <laughs>
Hala, marunong ka rin pala niyang, koy.
Ay, sos bakal nga binabaluktot ko. Ito pa kaya? Na, grabe. Luto na yung lobster. Ah, syempre. Ilagay na agad natin sa presidential table.
Hala, kasarap na mga item, oy.
Ay, sos lalo na itong mga chocolate cake. Wah, na, simulan mo na agad yung food trip ko, eh. Ah, pagkatapos ng job order. Ah, seconds na lang to dahil welding na lang yung kulang. Ah, grabe. Sinasadya niya talaga, oy, lipat-lipat sa kabilang kamay, oy. <laughs> Ay, sos parang ngayon ka pa man sa akin, oy. Sige na nga, hindi ko na nga ilipat sa kabilang kamay. <laughs> Huy, so heto na yung finished product. Hala, grabe, parang galing factory. Na, kuhang-kuha talaga yung original. Professional. Yayaman tayo dyan, bata. So, pagkatapos natin nung job order, ah, syempre, heto na. Kinabit na agad ng mga kubyerta, boys. Hala, grabe, automatic. <laughs> Wah, syempre, yan yung mga tropa ni Makoy. Hala, grabe, bago rin yung gasket. Of course! Na, pati screen, bago rin, koy. Why, so sinabi mo pa. <laughs> Wah, nakita-kita naman sa susunod na vlog, koy. Ah, sure ball.